Hello sa lahat. Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa isang kwento na parehong nakakabagbag damdamin at nagbibigay inspirasyon. Ito ay isang kwento ng katatagan, katapangan, at paghahangad ng katarungan. Ito ay tungkol kay Jellie Aw, isang kilalang club DJ sa Metro Manila, na kamakailan lamang ay naging headline matapos makaligtas sa isang nakalulungkot na insidente ng karahasan sa tahanan sa kamay ng kanyang kasintahang si Jam Ignacio. Ito ay hindi lamang isang kwento tungkol sa sakit at pagdurusa, ito ay tungkol din sa pagpapagaling, paninindigan para sa sarili, at ang kahalagahan ng pagpapanagot sa mga tao para sa kanilang mga aksyon. Kaya, kumuha ng isang tasa ng kape, umupo, at pag-usapan natin ang paglalakbay ni Jellie. Noong Pebrero 14 na, 2025, Araw ng Mga Puso, isang araw para sa pag-ibig at pagdiriwang, natagpuan ni Jellie Aw ang kanyang sarili sa isang bangungot. Pagkatapos ng inilarawan niyang mainit na pagtatalo sa kanyang kasintahang si Jam Ignacio, umakyat ang mga bagay-bagay sa punto kung saan pisikal na sinaktan si Jellie. Matindi ang mga sugat, mga pasa sa ilalim ng kanyang mata, putol na labi, putol na labi, si Jellie, sa isang pagkilos ng napakalawak na katapangan, ay nagpasya na iulat ang insidente sa National Bureau of Investigation, NBI. Nagsampa siya ng formal na reklamo laban kay Jam, na naghahanap ng hustisya para sa pisikal at emosyonal na trauma na kanyang dinanas, ngunit ang daan patungo sa pagpapagaling ay hindi naging madali. Sa isang taos-pusong Instagram video na naipost noong February 23, nagbahagi si Jellie ng update sa kanyang kondisyon. Ipinakita niya ang kanyang mga pasa, ang kanyang nagpapagaling na labi, at ang kanyang sirang ngipin na naka-schedule para sa pagkumpuni ng ngipin. Sa kabila ng nakikitang sakit, tiniyak niya sa kanyang mga tagasunod na siya ay gumagaling. She said, "Update, sa mga nag-worry sa akin, guys, don't worry. Mas gumagaling ako," ngunit sa kabila ng mga pisikal na sugat, si Jellie ay nagpapagaling din ng emosyonal. Determinado siyang sumulong, hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, na labis na naapektuhan ng insidente. Pagkatapos makatanggap ng subpoena mula sa NBI, nagpasya si Jam Ignacio na humarap sa publiko. Sa panayam ng 24 oras, humingi siya ng tawad kay Jellie, sa pamilya nito, at sa mga kaibigan nito. Inamin niyang nag-snap siya dahil sa pagod at stress, pero idiniin niya na hindi ito dahilan para sa kanyang mga ginawa. He said, "Humihingi ako ng tawad, pasensya na talaga. Sorry, sorry, sorry sa lahat." Sinubukan ding ipaalala ni Jam kay Jellie ang nakaraan nilang pagsasama, sa pagsasabing, "Hon, alam mo yan kung gaano kita kamahal.
Alam mo yan kung gaano kita protektahan, bantayan." Ipinahayag pa niya ang kanyang pag-asa na maaari silang magkasundo ng pribado at magpatuloy sa kanilang mga planong magpakasal, ngunit narito ang bagay, pasensya, gaano man kataimtim, huwag burahin ang sakit. At nilinaw ni Jellie na hindi siya papayag na mag-slide ito. Hindi umaatras si Jellie Aw. Sa kabila ng pampublikong paghingi ng tawad ni Jam at ang kanyang mga pangakong magbabago, nagpasya si Jellie na ituloy ang legal na kaso laban sa kanya. She's standing firm sa kanyang desisyon, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ina, na labis na natrauma sa insidente. In her own words, "Respeto na lang din po sa magulang ko kasi sobrang natrauma din po yung mama ko, parang gabi-gabi po siyang umiiyak. Hindi ko kaya na ganon yung nanay ko." Tinugunan din ni Jellie ang paghingi ng tawad ni Jam, na sinasabi na habang pinatawad niya ito, naniniwala siyang kailangan nitong harapin ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon. "Noong una pa lang naman po napatawad ko na si Jam, pero tutuloy ko pa rin po yung kaso." Ito ay isang mahalagang mensahe para sa sinumang nakaranas ng karahasan sa tahanan. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagpapaalam sa isang tao. Ito ay tungkol sa paghahanap ng kapayapaan sa iyong sarili habang tinitiyak na ang hustisya ay naibibigay. Ang kwento ni Jellie ay isang matinding paalala kung gaano kalawak ang karahasan sa tahanan, kahit na sa mga relasyon na tila mapagmahal at sumusuporta sa hitsura. Madaling isipin, hinding-hindi ito maaaring mangyari sa akin, ngunit ang totoo, maaari itong mangyari sa sinuman. Ang ginagawa ni Jellie, nagsalita, naghahanap ng hustisya, at tumatangging tanggapin ang pang-aabuso, ay hindi kapani-paniwalang matapang. Nagpapakita siya ng halimbawa para sa iba na maaaring nasa katulad na mga sitwasyon. Kung ikaw o isang taong kilala mo ay nakakaranas ng karahasan sa tahanan, mangyaring malaman na hindi ka nag-iisa. May mga tao at organisasyon dyan na makakatulong. Hindi mo kailangang magdusa sa katahimikan. Sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan, nananatiling umaasa si Jellie. Nakatuon siya sa pagpapagaling, parehong pisikal at emosyonal, at pinaplano pa niyang bumalik sa trabaho sa lalong madaling panahon. Sa kanyang Instagram video, pinasalamatan niya ang lahat ng nagdarasal para sa kanya at sumusuporta sa kanya sa mahirap na oras na ito. "Again, marami pong salamat sa prayers at pag-aalala niyo. Pagpalain kayong lahat ng Diyos." Ang paglalakbay ni Jellie ay malayo pa sa pagtatapos, ngunit ang kanyang lakas at katatagan ay tunay na nagbibigay inspirasyon. Patunay siya na kahit sa pinakamadilim na sandali, palaging may daan pasulong. Maraming salamat sa panonood ng video ngayon.
Ang kwento ni Jellie Aw ay isang makapangyarihang paalala ng kahalagahan ng paninindigan para sa iyong sarili, paghahanap ng hustisya, at huwag hayaan ang sinuman na lumabo ang iyong liwanag. Kung nakita mong makabuluhan ang video na ito, mangyaring bigyan ito ng thumbs up at ibahagi ito sa isang taong maaaring kailanganing marinig ang mensaheng ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa higit pang mga kwentong tulad nito. Patuloy nating suportahan ang mga nakaligtas tulad ni Jellie at ipalaganap ang kamalayan tungkol sa karahasan sa tahanan. Sama-sama, maaari tayong gumawa ng pagbabago. Hanggang sa susunod, ingatan mo ang iyong sarili at ang isa't isa. Bye muna! Ang video na ito ay ginawa upang maging empatiya, nagbibigay kaalaman, at nagbibigay inspirasyon, habang hinihikayat din ang mga manonood na pag-isipan ang mas malawak na isyu ng karahasan sa tahanan.